Hello guys, dito na po tayo naman sa SM Megamall, Mabolo SM. Ito po ang unang SM ng Cebu City at habang ako'y nag-aaral dito sa Cebu ay dito po ako laging tumatambay dahil kapag mainit ang panahon, dito po tayo patingin-tingin lang, wala namang binibili, pamoy-amoy, wala namang kinakain. Ganito po tayo mga kaibigan ng Pinoy. Nagpapasalamat rin po tayo sa mga taong mayayaman na dito talagang nalilibre po ang mga tao sa magpapalamig dahil kahit walang pera. Ayun po mga kaibigan, pero kapag meron kang mang nakita na magustuhan mo at talagang mapipilitan kukunin yung pinakahuli mong pera. Kung gusto kayong kumain, pupunta kayo dito sa SM ay huwag niyong kalimutan, unahin niyo doon sa taas kapag kayo ay nagugutom dahil dito po napaka marami pong mga masasarap na mga restaurant dito. Masarap na pagkain at yung mga iba-iba pong mga klase ng pagkain ng mga sa ibang bansa. At meron pong mga grill, merong soups, meron pong ramen sa Japan, meron po dito. Napakaganda po. At meron pong Filipino food tulad po ng mga mabango na mga barbecue. Yan po mga kaibigan at mga salads.
Sunburst. Yeah, mao na akong gitrabahuan sa una sa Sunburst.
Naon ta dire, dali
3 months ra. 3 months ra.
Naon ta dire? Pwede pa?
Oh, mga amigo ko diyan sa doon sa Southern Leyte at saka Bohol, Handig. Tagbakan Handig Loon Bohol Philippines, shout out kayo diyan. Dito po tayo. Marami pong salamat sa nag-sponsor natin dito sa ibang taga ibang bansa na nakapunta ko dito at doon po tayo sa hotel.
Very expensive.
Mga kaibigan, sa totoo lang, puro lang tayo hingi ng hingi dito doon. Ay hindi naman tayo naghingi. Sa kusa nga silang nagbibigay
Karinderya na ba to?
sa atin ng kasiyahan.
Karinderya na ba?
Kusa silang bumibigay sa atin ng pera dahil po sumusobra na po siguro yung pera nila.
Nato lami karinderya dito. Pila naman na.
At wala rin tayong pinaglibangan mga kaibigan, ay pa-video-video na lang po tayo para tayong si Mr. Bean. Kahit nga tayo mga kaibigan ay medyo kukunti lang ating pera ay dito tayo nagpapalamig. At nga, ito nga mga kaibigan, at patingin-tingin nga lang tayo, mayroong mga pagkain doon, paamoy-amoy rin. Ito po mga kaibigan ang gitara na apat lang ang string, at dito po nanggaling itong gitara na maliit na ukulele galing sa Pilipinas. Tayo lang po ang meron dito. Itong nakapila mga kaibigan, ito lang po ang tanging pagkain dito sa SM Megamall.
199 ra dire oh.
Parang hindi ka malulugi dahil po lahat na po yun mga kaibigan na gustong-gusto mo, yung mga sweets, yung mga dessert, yun.
Ari na mo dire.
Andito na lahat para rin itong mga isang restaurant.
Huwat ko ari.
Ngunit po, makakabili ka lang dito, pipila ka lang. At napakalakas, marami pong pumipila dito dahil mabilis po mga kaibigan.